Hi guys, nandito kami ngayon sa Artea dahil kakain kami. Ang araw ngayon ay Sunday, November 23. Sarado yung supermarket kasi Linggo nga ngayon, pero yung mga restaurant open. So we are inside the mall. Yan po yung kanilang Christmas tree. Yan. So andito po yung aking tiyuhin at saka yung si Bihot kasama namin kakain. So ito yung maliit na mall dito sa malapit sa work at sa bahay ng tiyahin ko. At 22 na eh, mabilis na pala. Hi! Kakain kami dito sa Artea. Hello. Kamusta? Itong Iglesia ni Cristo talaga, pag nag-organize sila, napaka, yung parang bang nakakahawa na pag nag-organize sila, lahat ng mga members talaga ng Iglesia ni Cristo pupunta, suporta. Tapos pag sila, tapos iiwan nila yung lugar na malinis. Wala silang kalat. Tapos kanya-kanya sila bitbit na ng mga plastic. Kaya itong nag-rally nung, kailan ba yun? 18? No, 16? 16, 17? Malinis, tahimik, walang nasaktan, walang nagalusan. Binigyan ko ng reaction, talagang sabi ko nakakahanga. Tapos tsaka yung pari na si Father Shano Ubod, yung taga Cebu, lagi niya, di ba, pinupuri ang Iglesia ni Cristo. Nagbigay din siya reaction. Ngayon, ako nagbigay din ako ng reaction na sabi ko, ito talagang dapat tularan pag nag-ano, organize ng rally, hindi yung nagrarayot, yung hindi nagbabatuhan, nanununog ng ano ng mga gulong, naninira ng mga gulong. Ito hindi, pag nag-rally sila, well organized, malinis, payapa, tapos pag sinabing white ang suot, lahat talaga white. Maano sila talaga, kaya sabi ko, kaya siguro dumami yung ano ko kasi pinanood talaga nila. Pero umabot 24 mil, may 34 mil, dyan na nanood ng mga iglesia. Tapos nagko-comment sila na salamat sa papuri mo sa amin kasi ganun talagang kami, disiplinado kami. Kailangan pag nirelay yung message ng aming nakakataas, sundin namin yun. Ayun, kakain na kami. Yan ang aming order. Oh, ayan ang aming order. Ang sabaw. Siguro, ¿quieres que order, ma-order pa ako?
Huwag na eh, tama na to. Mamaya, mayroon na iwan, hindi natin maubos.
Ayun guys, tapos na kami kumain. Saan tayo lalabas dito?
Oh, masarap ang timpla ng sopa nila. Ayan, may mga kabayan kami dito. Ewan ko kung okay lang. Ayan, mga gwapo, mga bata pa. Si Sir, your name please?
Nino po.
Nino.
Ay,
Ikaw yung Manila. Ah, nakaano na.
Inad ko po. I-accept ko na lang.
Sa?
Tacloban.
Ah, ikaw sa Tacloban. Ikaw, sir?
Si Dan, taga Caloocan.
Ayun. Ah, wow, Caloocan. Ikaw, sir?
John Paul from Aklan.
Ay, Bisaya. Ikaw, sir?
Honorio from
Ay, wow. Ayun, makakarating kayo sa YouTube ko. Ayan sila, nagkilakilanan. Kain lang kayo, huwag kayo mag, ano ha, kasi baka nagmadali kayo. Hindi, hindi kasi nag-i-interview ako habang ano eh, habang.
Ano lang, kung matagal kayo, mayroon kaming bahay dito.
Oo. Ala, eto ha.
Nag-loading lang po kami dito.
Oo.
Seaman din ako dito.
Kwentuhan ko kayo. Nakilala ko siya dito. Oo.
Oh, Jimmy, baka makatagpo ka.
<laughs> Dito ko siya nakilala kasi nag-dock yung barko nila. Ganito rin. Tapos, kumain sila sa restaurant na ang mga crew sa restaurant is mga anak niya. Yung mga nagsuserve. Yung restaurant is malapit sa terminal ng barko. So, niyaya sila ng mga pinsan ko. Pero marami sila eh. 23 sila sa isang barko, no? Noon. Marami kayo?
Marami kami natatanggap sa bahay noon.
So, Oo. Dinala nila sa bahay. Doon sila nag-New Year. Oo. Yan ang official, Bihot. Siya ang official.
Ay, ikaw official?
Oo.
Engineer ba? Ate engineer? Third.
Third.
Okay na yan. Official. Laki sahod.
Katulad sa kapatid niya,
Si official din.
Official din.
Seaman niya. Yung kapatid ni Uncle. Namatay sa barko. No? So on board yun, namatay, no?
Hindi. Namatay yun dahil may sakit siya kasi ano siya eh, mechanical engineer.
Ah. Cargo kayo, tanker?
Ano po?
Tanker o cargo?
General cargo po.
Ah, general cargo.
Container. Hindi po. Heavy lift po. Heavy lift. Laki ang sahod dyan, pag heavy lift.
Hindi po. Laki trabaho.
Yung mga ano na, double. Mga double na kayo.
Oo.
Ah, wala na. Wala na kayong chance dito. <laughs> Makahanap. Ah, ito pa, yung bunso nila.
<laughs> Yan po pinakabata sa
Bunso nila.
Ah, siya ang wala pang partner.
Oo, siya. Seaman din?
Marami sa Las Arenas, gala-gala.
Ah, okay. Ilan ba doon sa batch ninyo noon ang nakapangasawa dito, seaman? Isa lang, no? Ikaw lang. Ikaw lang. Kasi si Roy, gustong-gusto si Aya, yung anak ni auntie na bunso, pero <laughs> hindi nag-success.
Oh my God.
Mabait ako, Bihot. Tinanggap kita. <laughs>
Hindi pala po. Hindi lang po.
Dito lang yung biyahe nyo na ano na medyo nahirapan kayo, no? Kasi hirap dito ang English. Hindi gaano
Sa France din po.
Ah, sa France.
Ano, Francis din po salita. Marami naman po yung mga Hindi naman po.
Pinoy, maraming Pinoy kayong nakilala.
Marami rin po yung bansa na halos hindi makaano ng English.
Oh, makaintindi. Kuan lang insinyar o ano lang action. Yung parang
Sa ano po, sa Dutch, yan, mga English speaking.
Ang mga Dutch.
Pero dito po,
Kasi second language yata nila yun. Ang kapitan yung Pinoy? Hindi.
Russian.
Ah, Dutch. Ah, Bihot, di ba may kapitan ka dating Russian? Kumusta naman ang kapitan na Russian?
Russian, bakit Russian? Pangit?
No, Dutch ang kapitan nila ngayon.
Mahilig lang mag bilat-bilat.
Ah.
Kada salita, kada Ugali nila yan.
May kupal din.
Oh.
Kada
Buti wala kayo official kasama, no? Wala mo official na Pilipino.
Official siya, official siya.
Meron naman po. Yung shipmate po namin, official po. Na Pilipino po.
Hindi nasama sa inyo.
Hindi, busy po kasi ngayon eh.
Ah, busy din.
Naglo-loading po kami.
Ah,
Kami po parang mga walang gwardiya, kaya
ay, pag walang gwardiya.
Oo.
off duty po kami.
Anong rank mo, sir? OS, AB.
AB, AB.
Oh, ang bata pa niyang AB. Ikaw, sir?
AB, AB po, AB po.
AB ka na rin. Oh?
Sana kami ng
Si sir, ano, AB ka rin. Mga AB kayong tatlo, tapos siya lang ang third engineer.
Wiper po namin.
Ang
Welfare.
inyong kusinero ay Pinoy.
Opo, Pinoy.
Wow. Di, at least, kahit papano.
Pinoy, siya, Pinoy. Sa barko kasi Pilipino, karamihan Pinoy.
Kasi mas marami yata sila kaysa sa ibang lahi, di ba? 10 sila eh.
Ano kasi po, yung sa split up po kasi, yung gusto talaga nila Pilipino kasi kaya nilang i-adapt yung luto ng iba eh.
Mm, mm, mm.
Hindi katulad ng ibang lahi, hindi ka
Ibang lahi.
Oo.
lulutuan ng lutong Pilipino.
Hindi, hindi.
Mm.
Siguro talaga Pilipino.
Kasi sa ibang lahi, tinapay lang,
Mm. Mga bread
Tinapay lang, oh.
oh, more on bread,
pasta.
Yun lang.
Eh, kailangan
cold cuts, yan lang naman sa kanila eh.
ninyo. Pero okay naman ang provision nyo.
Oh, okay po.
Okay,
Mm.
Hindi po gutom sa ano,
Sa barko.
hindi ko sa barko.
So ngayon, kailan dumating yung barko nyo? Kahapon?
isang araw.
Pang-araw.
Ay! Pang ilang days nyo na pala ito?
3 days.
Webes, Webes.
Huwebes pa? So, Huwebes. Ba, ngayon lang kayo lumabas?
Ngayon lang.
Ngayon lang po kami ano, libre.
Ah, Huwebes pa sila.
Hapon sana kaso hindi na
Huwebes pa sila nandito. Ngayon lang sila lumabas, Linggo.
Bakit?
Ngayon lang po kasi yung parang meron naman po pero pag sa Puerto po kasi parang busy po eh pag loading.
Wala kayong day off doon?
Tsaka pagod po.
Swerte nyo kasi di ba kayo noon dadating ng Sabado, tapos alis na agad ng kinabukasan, no?
Sabado. Hindi, hindi, Sabado, tapos kung may kargada pa, Linggo, wala may trabaho.
Isang linggo yan sila eh. Oh, yung linggo, wala kami trabaho ngayon.
Hindi.
Kami
O pag Linggo, wala trabaho Linggo.
Wala.
Ah, Sabado po, ano, half day.
Stop yan dito. Bawal mo dito, bawal.
Bawal ang ano. Hindi kayo nahirapan dyan sa Biscay?
Trabaho, bawal.
Sa Biscay Maalon?
ano yan? Ilang araw po kami
Normal po yun.
Ah,
<laughs> Normal po yun.
Maalon dyan. Maraming maalon dyan.
normal na sa inyo.
Oo.
Oo, dyan ang problema yan ng mga seaman yung Biscay. Diyan kasi ang sobrang maalon. Malaki ang barko nyo?
Hindi channel. Maliit lang po mo sa 13 lang ata yun, no?
Ilang tons lang?
Mga sa 13 restaurants lang.
Oh. How?
Pareho sa akin.
Ah, ganon sa iyo?
Mga 13, oh, maliit lang.
Dalawang train lang po.
Oh, dalawang train din.
Oh, sige.
Mm.
Maliit lang po yung mga
Biscuit ang dyan eh.
Sino sa inyo ang pauwi na? Patapos na ang contract?
Ano?
Balik kami po, parang 3 buwan na lang po.
Wow! <laughs> Goodbye.
Ilang buwan kontrata ngayon? Anim, no?
Kami po, 10. Sa official po, 6, 8.
Ah, oo nga pala, official, anim.
So magsasabay sila.
Ang,
Parang sabay po kami.
Di ba ngayon may bagong ano na iso-shorten na yung pagstay ng mga seaman sa barko? Instead of 10, magiging 6 and then
hindi, yun na yun. Yun na yun.
Hindi po.
3 months ang officer?
Ano, bali ano po, depende po kung AMOSUP ka o ITF. Pag ITF ka po, 8 months ka lang.
Ah,
Pag AMOSUP ka, 10.
8 months, oh.
10 months.
Oh, AMOSUP POEA contract, 10 months po.
Okay. Wala.
10 plus 1.
Pag ITF, maganda na malaki sahod.
Oo. Oo.
Opo, pag ITF po malaki sahod.
Malaki sahod yan.
Tapos,
Pero pag member ng AMOSUP POEA, medyo ano lang, nakaano talaga sa ano yun.
pero hindi kayo inaano, inihingian na mag-extend kasi meron pang hindi, walang sasampa
Minimum.
Bali ano po kami, yung sa split up po, plus 1 minus minus 1 po.
or
So, automatic po, ano eh, pinapauwi po nila kagad po sa ano.
ah, ah, okay.
Kasi marami din po yung mga nakatambay, ganun po.
Tambay.
Kailangan talaga nila.
Mm, para maka-experience
Ano, antayin mo na lang magbukas yan?
Kayo pumasok sa restaurant yan, makakain kayo ng ano,
<laughs>
ng Asian food.
kanin.
Oo. Saan ba?
Busog na yan.
Yung ano pangalan ng restaurant?
Nasa ano,
Eh, yung American
Hmm.
mga ano dyan, mga Muslim, Pilipino.
restaurant?
Madami po kayong Pilipino dito? Dami.
Nandyan.
Dito, mga nasa 1,000 na kami.
Community?
Yes, kasi sa survey ni Father Alden, yung pari na nagmimisa, nag-survey siya, ang kanyang mga correspondent na sasagot sa kanyang mga questionnaire, mga Filipino. So, nakita ko 1,000 ang mga Filipino.
Dami.
Mm. Mm.
Kahit saan naman, kahit sa Kingstown.
Pero syempre, ang pinakamarami ang Madrid kasi yan ang capital city ng Spain.
Pero dati, ilan lang kami dito.
Oo.
Saan kayo dumaan? Sa Santurce.
Sa may Puente Colgante.
Nag-train kayo, napunta ito, train.
Hanger?
Ng Hanging Bridge.
Dapat, oh, mga restaurant yan
Naglakad lang po kami.
Nilakad lang po yun, 2 oras po kami
dyan.
Ah, lakarin na pala ano
naglalakad.
Paglabas ninyo, restaurant yan dyan.
dyan. Ah, Bilbao lang pala, malapit lang pala, di pala
Diyan
May Hindi nyo nadaanan yung Filipino restaurant?
Namin yung mall dito po.
Hindi.
Malapit.
Diyan ang mga anak ko dyan, trabaho.
Sa sentro ng
Oo.
Doon sa Colgante na yun.
lakarin ninyo, dadaanan yung sentro, doon.
Oo.
Hindi po namin nadaanan.
Si Junior, si Iya,
Oo. Oo. Hindi, I mean, yung Filipino restaurant sa Gusto Bar.
Yung train, di ba meron din train?
Doon makaka-order kayo mga barbecue, mga pansit, pwede kayo magpa-order.
hindi pa sila.
Malapit lang sa ilang hakbang lang mula doon sa Hanging Bridge, Filipino restaurant 'yon.
Yun nga po, tapos may nakita rin po kami doon ano, GIL.
Wala kang pasok na yun. Ng Bilbao, mag-train kayo.
Dami.
Ah, simbahan, GIL, church, mga
Kuha na kayo ng ano,
Ah, oo, yung
Habang
Filipino.
kay Eddie
naglalakad po kami.
ticket. Kasi marunong man
ano, kay Eddie Belen na iba.
Oo.
mag-English yung nagbabantay sa train.
Meron.
Kuha
Mm.
Pilipino yung gusto ko restaurant.
ka ng ticket, punta Bilbao.
Oo, yun nga.
Oh, tama ang Bilbao kasi may pangalan man Bilbao.
Ilocana.
Ah, Uwa.
Ilocano po kuya.
Ilocana yung ano, yung may
May-ari, mm.
Hindi kayo maliligaw kasi
Pero masarap yung mga luto nila.
Kababayan ko sana yun.
Masarap ang luto nila.
sarap.
Ay, mga Ilocano na po.
Pati ang mga barbecue nila ang sarap asin.
Train, magsalita man, Abando.
Babalik-balikan mo.
Yung sila ba yun?
Ang pansit nila masarap. Pero kasi nagra-rice naman sila sa barko dahil Pilipino ang ano nila eh.
Nag-rice naman po kami rin. Adobo.
Ang oo, adobo, mm.
Tapos ang baba mo doon, nasa
So para maiba naman.
Sa Pilipino po, may ano talaga na rice po.
ang dami yung pinuntahan mo,
Hindi nawawala.
Klaro.
meron, meron.
Almusal.
Oo, kasi heavy yung ano ninyo eh, heavy yung trabaho.
Hanggang gabi po na yun. Pero yung mga ano, tinapay po sila, yung mga Dutch, Russian,
Oo.
Si oo.
pagkahapon.
Kaya apat na kayo.
European tinapay pa.
Kala nyo nakarating dito.
Pwede rin Pwede rin
Sino sa inyo ang pinaka-senior na sa, I mean sa tenure of work?
Madalang ano, may mga
Pinakamatagal. Tenure of work sa inyong apat, sino ang matagal? Pinakamatagal na nagbabarko?
Wala pa na. Ito si ilang years naman?
pinuntahan sila.
Ilang years ka na?
Ilang years ka na nababarko? Ako 6 years pa lang eh.
11.
Ikaw, sir?
2011.
2011 is, ay, 12, 15, ilang years na? 2011, 12, 13?
Nasa,
No, hindi. 14 years.
10 years.
Kasama yung OJT.
15. Oh, wow.
Mucho dinero.
Marami ng pera yan. Mucho dinero na.
Mucho dinero.
Kasi ito, 12 lang to eh in total.
Sana nga, oo.
You have plenty of money.
Sa international ah, sa international. Pero kasi nag-inter-island siya na matagal.
Hindi, kasama yung weapon. Sa Inter Island, 3 years ako dun.
6 years.
Ah, pag kasama po yung Inter-Island, medyo matagal na rin.
Ah, marami na yan naipon sa 15 years. Grabe.
Yeah.
Oo.
Sa last company ko dito,
Yung mga unahan, na
Saan ka nga yun, sir?
Biliran Province.
Biliran. Oh, marami ng investment yan sa Biliran.
Kay baw na magbinisaya basta yung ana nga
Bisaya.
Oo.
inistoryahan.
Bisaya para
Ah?
Oo.
Oh.
Kasi Bisaya ninyo.
Sila. Eh, siya lang yata ang Tagalog.
Tagbilaran.
Ito, Tagbilaran?
Biliran.
Biliran.
Ah, Biliran.
Biliran.
Saan Biliran? Saan yan?
Dati, Leyte kami.
Biliran is
Di ba Sa amin yan.
Pang Mindanao yun, no?
sa hindi, sa part of Leyte, no?
Mindanao ba yun? Saan?
Visayas, oo, Biliran.
Leyte kami dati.
Isla yan, di ba?
Ah.
Itis ata.
Tacloban lahat, tatawid ka pa ng Biliran.
Di ba yun yung
Pero ang salita doon, Bisayang
Bisaya.
City?
Cebuano.
Bisaya.
Bisaya Waray.
Waray.
Bisaya Waray.
Oh, ano nga eh, sa Waray kasi, alanganin ako, pero na, <laughs>
Oo.
Bisaya. Marunong ako mag-Bisaya.
Siya Waray, pero di siya marunong magwaray. Ako ang Waray.
taga-Waray ako. Pamangkin ko siya eh.
Waray siya, pero sa Cebu siya nagtagal.
Cebu, nagpuyo.
Oo, nagpuyo.
Dahil sa kanya, oh.
Dahil taga Cebu siya.
Ah.
Ayan, oh,
Uy, kamusta ang pamilya niyo sa nangyaring ano, yung sino ito? Si itong typhoon.
Tino, Tino.
Oo.
Tino, oh.
Uy, naku po, kawawa naman
Okay lang. Bahay, ah.
Grabe si Boy.
talaga.
Boy kay Cebu.
Cebu.
Pero sa inyo, Biliran, okay. Okay lang, sir?
Sa amin, wala lang kuryente. Pero ngayon, okay naman.
Okay. Tacloban ka, di ba? Sa may Sagkahan.
Ah, Tacloban. Wala ka ng Tacloban.
Uy, oo.
Oo, nakapunta na ako ng Sagkahan. Ito, Aklan.
Naka,
Ah, Klan. Ang Cebu lang, grabe.
Lapit kami sa Boracay.
dinadaanan namin yung Tacloban.
Boracay, wow. May-ari ito ng Boracay. <laughs>
Tawid lang po.
Oh.
Mm.
Nahanda.
Boracay. Ang open lang pag Sunday, sinihan at kainan.
Ano?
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 Yung mga mall hindi.
Ano al final?
Bo.
Okay.
No, antayin na, ipasakay sila sa taxi. Taxi.
Ah.
Itatawag ko sa taxi.
Ah.
Ano, yan eh.
Bale.
Kasi hanggang puente lang sila. Then tatawid daw sila sa hanging bridge.
Ang